Sobrang nagaganda na ako kay ano, Kathryn Bernardo.
Ako kay Julia Barretto.
Kay Julia kasi nakakasawa eh.
Oo. Pero ano,
Kathryn Bernardo hindi.
Parang every movie gumaganda siya.
Si Mila- Oo nga, si Kathryn Bernardo, sinasabi nila nagpa, ano daw, may pinagawa daw. Wala naman.
Wala.
Eh, wala.
Pwede ba?
Mm-mm. Di ba wala naman?
No comment.
Wow. Parang meron ah.
Bro. Bro, grabe.
Oh, I feel na.
Nagpapagluta daw siya.
Oo naman, baka posibleng hindi. Ang puti-puti niya na.
Hindi, kailangan siya, kailangan para at least bright ka sa...
Compare Oo, kailangan yun.
Mm.
Pero sabi nagpagluta daw.
Lalo na yung sa movie Must Be Love.
Hindi ah.
Sobrang nagpaano siya.
Ha?
Puti.
Nagpagawa daw yun dito. Sabi. Totoo ba, Ate Jane? Dito.
Sinabi niya.
Totoo?
Paano? Hindi ah.
Kumalat yun.
Paano? Paano niya pinagawa?
Ang alam ko pinagawa, yung ilong niya kasi, bata pa lang kami, matangos na yun. So.
Liver lover boy. Jane Nichole, stay awake.
Ah?
Kuya's gonna call you later.
So ako hindi, ganun.
Yeah, you're gonna sleep.